Tapos na. Okay na. Diba?
Pops, huwag deadmahin kahit simpleng kalmot lang ng aso o pusa.
Yan kasi ang ikinamatay ng isang batang babae sa Misamis Oriental.
Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. Ngayon mga teknik, bibigyan ko kayo ng idea kung magkano nga ba ang paturok ng anti-rabies sa kagat ng aso or pusa. Mga teknik, kasi yung anak ko nakagat ng pusa. Ngayon sasabihin ko sa inyo kung magkano yung babayaran ninyo sa anti-rabies at kung ano yung dapat gawin. Una mga teknik, kapag ka nakagat, sabi dun sa clinic, ang una nyong gagawin yung pinagkagatan ng pusa or aso, sasabunin ninyo bago huhugasan nyo ng tubig. Mga 5 minutes paagusan nyo dito ng tubig para kumbaga yung rabies ay matanggal, kaunti na lang yung papasok sa katawan ninyo or dun sa sugat na nakagat. Ngayon mga teknik, dun naman tayo kung magkano nga ba yung bayad sa paturok ng anti-rabies. Yan mga teknik. Paturok mga teknik ng anti-rabies, meron siyang 4 session. Yan. Per session mga teknik ay 650. Kailangan mong makumpleto yung 4 session kapag ka nagpaturok ka ng anti-rabies. Ngayon mga teknik, bale ako ay, yung anak ko sa ano ko pinaturukan, kumbaga private siya dito sa Animal Bite Center. Yan mga teknik. Yun nga, per session 650, apat na session, bale apat na 650 yung babayaran ninyo. Halimbawa mga teknik, meron sa inyo mga libre na hospital or center, siguro pipila lang kayo ng matagal or ano, gamot lang yung bibili ninyo bago sila yung magtuturok. Depende kung saan kayo magpapaturok ng anti-rabies. Pero pag private ay ano, 650 per session. Yan mga teknik. Dito mga teknik yan, kada 3 days babalik kami. Nakapagturok na ng first session. Sa 21 ulit, padalawa. Halimbawa mga teknik, gaano nga ba katagal yung ano, valid ng isang anti-rabies? Kumbaga naturukan na kayo. 3 years mga teknik kapag ka nakumpleto niyo yung 4 session. Ibig sabihin, kapag ka nakagat kayo ng ano, nakagat ulit kayo pero 5 months pa lang nakakalipas, nakapagpaturok kayo ng anti-rabies, kahit hindi na kayo magpaturok kasi yung epekto ng vaccine hanggang 3 years. Yon mga teknik. Ngayon mga teknik, meron ako ditong video ilalagay sunod dito sa aking video na to kung paano nga ba tinuturukan yung bata. Kasi may nakuhanan ako isang video na nagpapaturok din ng anti-rabies. Yan mga teknik, kaya huwag niyong baliwalain, kalmot lang or kaunting kagat, kailangan niyo siyang pabaksin. Huwag na lang kayo manghinayang dun sa ibabayad ninyo kasi meron naman nababalita, napapanood kayo na konting kalmot, binaliwala, yun nga, humantong pa sa ospital hanggang sa binawian ng buhay. Kaya huwag na kayo manghinayang sa ibabayad ninyo. Magpaturok na agad kayo ng anti-rabies. Meron mga free sa inyong mga Sa mga city hall or barangay center, yan mga teknik. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo tungkol dito sa about sa mga gagawin sa kagat ng pusa or aso, babayaran o saan pupunta dito sa mga pagpa-inject ng anti-rabies, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.
Halika rito, kalungin.
Kalungin ka ni Mama.
Hindi masakit lang balik. Libre lang dali mo pagkatapos. Wow. Jollibee kami. Mabilis dito. Ay, ito, ang cellphone ko. Ito, dito, ito yung cellphone ko. Wala pa yan, hindi pa yan.
May games Oo.
Yan, hindi pa ituturok yan. Ito.
Eh, hintayin kita mag-cellphone.
Magano ka dito. Ano natawag sa
Tinatawag na sa akin.
Ito,
Tusok ko. Op, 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 op. Pasok na. Pasok. Tapos na.
Okay na. O, diba? Ganun lang yun.